Good afternoon everyone. Hello sa mga mahal kong subscribers and viewers. Maraming salamat at uh, lagi po kayong nagsusupport sa aking munting tahanan in the YouTube, in my YouTube channel. Especially, shout out pala kay Ma'am uh, Mary Rose Carlos. Ayan. Uh, maraming salamat, Madam, na lagi po kayong nagsusubaybay sa aking mga kanta. Kahit di naman ako talagang uh, maganda yung, alam mo yun, kahit di naman kagandahan yung aking boses, kahit papaano eh, minahal niyo po ako. At maraming maraming salamat, especially sa inyong, uh, sa family, family ninyo at nanonood, nanonood sa akin. Maraming salamat at natutuwa naman po ako na hindi ko naman nakalain na kahit papaano mayroon palang nagsusubaybay na sa akin ngayon. Kaya maraming salamat. At dahil dyan, ito'y para sa inyo. Sana magustuhan niyo to, itong kantang Habang Ako'y Nabubuhay. I love you all. Thank you for watching. Hope everyone like it. Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpaan, pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong Kay tamis, natutunaw sa puso ko mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Thank you so much for watching, everyone. Thank you.